Isang individual ang naaresto matapos mahuli sa ikinasang buy-bust operations sa Taytay, Rizal, kung saan mahigit tatlong daang libong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam. Patrolman Arvin Balabis sa balita.
Arestado ang isang individual matapos mahuli sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay San Juan, Taytay, Rizal, pasado alas otso trenta ng gabi noong March four taong kasalukuyan. Ang operasyong ito ay pinangunahan ng mga tauhan ng Special Operations Unit N C R sa pamumuno ni Police Colonel Joseph Ian S. Lofranco, S O U Commander, kasama ang P D E A Regional Office four A at ang Station Drug Enforcement Unit ng Taytay Police Station.
Uh, nagiging tagumpay yon dahil sa mga impormasyon o sumbong ng ating mga kababayan uh, regarding sa talamak na bentahan na droga. Dahil sa uh, impormasyon nila, uh, nalaman ng mga pulisan na talamak na pala ang uh, uh, bentahan ng droga doon. Kaya nagsagawa kami ng uh, uh, pagplano uh, kung paano natin sila hulihin.
Nakumpiska sa nasabing operasyon ang limampu't limang gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng three hundred seventy-four thousand buy bust money at isang pouch. Kinilala ni Police Brigadier General Dionisio B. Bartolome Junior, Director ng P N P D E G, ang naarestong suspect na si alias Arthur, sesenta y sais anyos.
Uh, yun naman, uh, <clears throat> pinalabasan yun nga, uh, tagumpay ng uh, pag-aresto natin sa isang uh, uh, drug personality na si alias uh, Turing.
Ang naarestong suspect ay nabasahan ng kanyang mga karapatan sa wikang kanyang naiintindihan at ito'y pansamantalang nakakulong sa detention facility ng P N P D E G S O U N C R Office habang inihahanda ang kasong maaaring ipataw laban sa kanya. Sa pamamagitan ng operasyong ito, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na maipakita ang determinasyon na sugpuin ang mga lumalabag sa batas at maprotektahan ang ating komunidad sa banta ng iligal na droga. Patuloy nating suportahan ang pagsisikap ng mga otoridad at maging bahagi ng pagbabago para sa isang ligtas na lipunan. Para sa mga nais magsumbong, maaari kayong mag-text o tumawag sa mga numerong nasa screen. Para sa serbisyong nagkakaisa, sagot sa pagsugpo sa iligal na droga. Mula sa tanggapan ng P N P Drug Enforcement Group, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Arvin Balabis, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.